Hey guys, today's ulam is piniritong paksiw. Paksiw na may kamyas. Kahapon ko po ito niluto. Tsaka may naiwan pang dalawang donut. Ayan guys. At tsaka buko. Ayan. Ito po yung gawa ko na chili garlic. Sobrang anghang guys.
Hi, Walang magic.
And super duper yummy guys.
Gawa ng may pagmamahal.
Ayan.
Ayaw na gumana.
Today's magmumukbang po tayo.
Baka pipigil na naman ito.
Kakain po ako. Ayan guys. Ayan guys, kanin na bagong luto. Ayan.
Ang third vision ko.
Ayan guys, ito po yung sili guys. Ayan. Ito po yung kanin ko. Magmumukbang na po tayo guys. Kain na tayo guys. Kain tayo. Ayan, ito po ang aking ulam.
Buksan na natin to.
Lagyan ng konting sabaw.
Salamat! Ano kaya nasa loob nito? Oo, ano kaya nasa loob?
At ang kamyas.
Ikaw mismo ang nagsabi kay Mama kung ano gusto mong matanggap na regalo.
Ito po guys, yummy. Lagyan ng konting sili.
Ay, walang makakasira ng mood ko ngayong araw.
Ayan guys.
Susubukan ko na lang takpan yung comment mo ng kapa ng pagmamahal. Oh.
Kapa ng pagmamahal?
Yummy.
Kaya ba nun makapag-camouflage?
Hindi ba? Pinapalagpas lang ni Laura yung comment ni Hana dahil masaya siya na makita si Hana ngayon.
Guys. Ang sarap guys.
Sayang nga lang dahil hindi na madalas isuot yung kapa na yun.
Ang sarap.
Yay!
Yummy.
Nakuha ko na rin sa wakas! Meron na akong sarili kong nail printer. Pwede ko bang gamitin? Hindi. Huwag na magmukha ko kakanto.
So yummy guys.
Thank you, Mama! Oh, you're welcome, anak.
Ang sarap ng kamyas.
Ibibigay pa ba natin yung regalo natin sa kanya?
Grabe guys.
Walang chance yung regalo natin pabango.
Kinain niyo ako ng pabango?
Maubos ko talaga ito lahat.
Bago ng si Miyako?
Ayan guys.
Hindi. Hindi yun yung inaakala mo. <laughs> Okay.
Ayan, sobrang lambot.
Aba naman, sabihin niyo na.
Ulo ng isda.
Ano to?
Ayan.
Yan lang ang kasya sa budget namin. <laughs> Exciting to, ha?
Yummy.
Special to.
Sarap talaga.
Mama, subukan mong amuyin to.
Ang sarap guys.
Naamoy ko, medyo special nga yung amoy niya. Oo nga. Hindi ko alam kung saan gagamitin yung ganito ka-espesyal na pabango. Kung hindi mo pala gusto yung regalo namin. Tama na.
Yeah.
Isipin niyo yung kapa ng pagmamahal.
Sarap.
Meron ka rin ba para sa akin?
Grabe. Sarap talaga guys. Grabe. Yummy.
Happy birthday sa'yo!
Oo. <laughs> Alam mo talagang itrato ang isang babae.
Okay. Ang sarap.
May dumating din palang card para sa'yo. Ang laki niyan.
Ang sarap pag ganitong ulam. Yan, sobrang sarap guys.
Aww, galing sa mga katrabaho Galing to kay Betty, kay Rail, Caroline, at sa boss namin si Chen Fon.
Kaya, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo guys.
Ano, 23?
Thank you for watching my YouTube channel, Arlene Pacho Lacson.
Tingin nila 23 na ako. Naku, nawala ang isang taon ng buhay mo.
Thank you.
Hindi naman siguro ako mukhang 23, hindi ba? Sabihin